Ito yung bahay na i-reform. Giniba namin yung, yung paliguan tsaka yung kitchen. Nabili lang to ng ano, ng Egyo, yung salesman ng Fujiken ng Isengmang daw. Ngayon, magbabayad siya ng Nisengmang, dalawang libong lapad kasi i-reform yung loob. Sayang, kung ako bibili nito Isengmang, pwede na hulugan eh. Ganda pa, ang laki. Hanggang doon yan, oh. Hanggang doon, may parking doon sa anong yon. Tapos yung loob, tingnan natin. Pwede na to eh. Parang hulog upa ka na lang yun. Sa'yo na to, isang libong lapad. Ayan, ganda pa ng pintuan. Nilagyan namin ng sapin kasi yung flooring, ganda pa eh. Ito yung hagdan ng pataas, oh. Ganda pa oh. Ito naman ano to. Maliit na kwarto. Tapos ito toilet. Ayan, ang ganda pa ng toilet oh. May washlet pa. Washlet oh. Ito yung paliguan, giniba, ginigiba ko. Kapalitan ng unit bath. Pati dito yung labahan. Papalalakihin tong ano niya, yung paliguan. Hanggang dito. Ito kwarto rin to eh. Yan, kwarto. Dito naman, kwarto rin pala to. Tatlo na ang kwarto. Ito ang kitchen. Tatlong kwarto sa baba. Ito kitchen, babaguhin din. Ito sa taas. Ay, ito kwarto rin pala. Bali, tatlong kwarto. Tsaka isang parang apat na kwarto sa, sa baba. Ito sa taas. Kwarto rin. Kwarto rin to. Panalo na sa isang, oh, may C R pa. Second floor, to kwarto rin. Ito yung taas. Tapos may veranda pa yata siya rito. Tingnan natin. Huwag na nakalock. Ito may closet pa siya dito. Tsaka dito rin may sa kwarto na to. Ah, dito may closet din pala. Panalo na, sa isang libong lapad. Kailangan lang may sasakyan kay medyo malayo sa station. May bus naman eh. Tapos yung paligid.
Ito yung paligid. Maluwag pa oh. Nalibutan lang ng mga ano, halahalaman. Dito, pwede kang mag-barbecue, maluwag eh. Yan oh. Maluwag. Ito yung likuran doon sa second floor. Yan yung veranda oh. Oh. Panalo na ka na dito, isang libong lapad. Laki na, kaya sukat nito. Ito yung likuran. Oh, meron pa palang ano, munuki, yung lalagyan ng mga gamit. Dito. Ayan. Luma nga lang, pero pwede yan. Lalagyan ng mga gamit. Kasi ito yung parking. Pwede na yan. Ako, hindi ko na pare-reform yan. Isang libo na lang. Init.